Sampung katotohanan tungkol sa tahimik na tao. Una, ang tahimik na tao, madaldal talaga sila sa mga taong kaklose nila. Pangat, sila ay may isa o dalawang kaibigan lamang. Yung totoong kaibigan. Pangatlo, mahiyain sila. Pangapat, madalas nagsasalita sila sa isip nila. Panglima, sila ay may mga magandang ngiti nakakatawang tawa. pang sila ay tapat sa kaninang karelasyon. pang sila ay mapagmatsyag sa lahat ng sitwasyon. pang tahimik sila pero iba kong Kaya wag na wag mong gagalitin. pang sinasarili nila ang nararamdaman nila kahit nasasaktan na sila. Pang-sampo, pag sila nakilala mo ng rubusan maging komportable sila sa'yo. Doon nila ipapakita ang totoong sila.